Bakit sa Pilipinas walang training schools ang nag-aalok ng downhill techniques? Narito ang ilang mga kadahilanan. 1. Limitadong pangangailangan. Ang downhill welding ay karaniwang ginagamit sa mga specific na industry tulad ng oil and gas pipelines. Dahil hindi ito kasing pangkaraniwan ng iba pang welding techniques, maaaring hindi ito makita bilang pangunahing demand ng mga lokal na industriya. 2. Cost ng equipment at facilities. Ang pagtuturo ng downhill welding ay nangangailangan ng specialized na kagamitan at maayos na pasilidad para sa training. Maaaring hindi ito kayang tugunan ng ilang training centers dahil sa mataas na gastos. 3. Kakulangan ng eksperto. Ang pagtuturo ng specialized techniques tulad ng downhill welding ay nangangailangan ng highly skilled instructors. Maaaring limitado ang bilang ng mga eksperto sa Pilipinas na maaaring magturo nito. 4. Focus sa general welding techniques. Karamihan sa mga welding schools sa bansa ay nakatuon sa basic at general techniques tulad ng SMAW, Shielded Metal Arc Welding, GTAW, Gas Tungsten Arc Welding, at GMAW, Gas Metal Arc Welding, na mas in demand sa local job market. 5. Pag-asa sa on-the-job training. Sa ilang industriya, mas pinipili ng mga kumpanya na sanayin ang kanilang mga empleyado sa downhill welding habang nagtatrabaho sa halip na umasa sa mga training schools. Kung naghahanap ka ng ganitong training, maaaring mas maganda na maghanap ng mga international certifications o specialized program sa ibang bansa, lalo na kung target mo ang trabaho sa mga industriya tulad ng oil and gas. Pwede ring mag-check sa TESDA kung meron silang partners na maaaring magbigay ng ganitong uri ng training sa Pilipinas. Bakit nga ba walang train school ang nag-aalok ng downhill techniques sa Pilipinas?